Ito nga pala yung unang araw ng pag-uwi naman namin ng Maynila. December thirty-one, twenty twenty-four. Bako-bakong kalsada, maputik, maulan, hay nako. Sanhi ito ng magkasunod na bagyong Kristine at Pepito. Sana maaksyonan agad ito ng L G U ng Garchitorena. Ito pala yung araw na pinili namin para umuwi ng Maynila. Para siguradong walang traffic at mga sasakyan sa kalsada.
Napadaan nga kami dito mga tol sa presentasyon Camarines Sur para mamigay ng pamasko sa mga batang nag-aabang. At napahinto pala kami mga tol dito sa napakagandang tanawin. Dito pa rin yan sa presentasyon Camarines Sur. Tara mga tol, panoorin muna natin.
O diba, napakaganda ng tanawin dito sa Bicol. Huwag nyo na lang pansinin yung mukha ko dahil masisira lang ang araw nyo. At dinaanan ko na rin ang eskwelahan kung saan ako nag-aral ng kolehiyo. Ito pala ang Partido State University, Goa Campus. Dito pala yan matatagpuan sa Goa, Camarines Sur. Dahil nga sa haba ng binahe namin, nakaramdam na nga kami ng gutom. Dito na pala yan banda sa may Ocampo, Camarines Sur. Malapit na po yan sa Naga City. Di ko lang pala napicturan yung pangalan ng parisan na to, pero napakasarap ng pares nila dito. At tuloy lang ang aming biyahe hanggang madaanan namin ang bilihan ng mga pasalubong na ito. At dito na pala ito matatagpuan sa may Libmanan, Camarines Sur. Dahil inabot na nga kami ng gabi, hindi na kinaya ng misis ko yung antok niya. Kaya nag-check-in muna kami dito sa Rospan Lodging Inn sa Lopez, Quezon.
Kagigising lang namin. Dito na kami inabot ng bagong taon, New Year, sa Rospan Hotel dito sa Lopez, Quezon. Nagpasko sa kalsada, tapos nag-New Year sa kalsada.
At kinabukasan pala mga boss, dinaanan ko yung mga pinsan ko dito sa Atimonan, Quezon. At ito pa lang si Simon nanghihingi ng sticker natin, kaya ito ang sabi ko sa kanya.
Punta ka dun sa Maynila, ipagawa kita ng... Ang sticker ko kasi dun para mga trapal kalaki. Oo. Oh. Oo.
Ay, wala.
<laughs> Oo.
Sa imo Manila agad sticker na.
Itamong, itamong nganing, oh, nganing hiling-hiling kang mga followers. <laughs> Kahit ikumot mo yon.
Dahil nandito na nga kami sa Laguna, pumasok na kami sa expressway para mapabilis ang aming biyahe papuntang Caloocan. At diniretso na rin namin yung Skyway para mapabilis ang pagbaba namin ng Mindanao Avenue. Dahil sobrang sakit na ng pit ko at ng balakang ko. Ikaw ba naman, Bicol to Manila? Iwan ko na. Hanggang dito na lang muna mga boss, mga tol. Maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang pagsubaybay sa ating munting channel.